Ang cute eh, oh.
Nagati sili ah. So, nagati ano to sili?
Hala.
Yung sa marami nagati sili, marami.
Kay mama yan.
Sa mama mo to.
Kay ano yan, tita ko.
Andito po ako ngayon sa liblib ng lugar ng ng kabundukan ng Antipolo.
Ako na yan.
Ito, uh, cute mga bata, oh. Ilang taon ka na? Sampo? <laughs> Sampo.
Mama, makablog din ah.
Ito po ay la, mga kamag-anakan ng tribong Dumagat. Ayan, oh, ayan, oh. Ilang, ilang taon ka na?
Sabi.
Sampo ka na, no? Hindi ka na nag-aral?
Nag-aaral pa po.
Aral ka pa. Ah, kita mo. Ano apelyido mo? De La Cruz? De La Cruz? Oo, oh, tamo. Kay Liglig nga. Ah.
Um, ano, yung pangalan ko.
Ilang taon ka na?
Ano?
Ilang taon ka na?
Ha?
<laughs> Hindi nag-aaral to? Nag-aaral na to kapatid mo? Ha? Saan pa kayo uwi niyan? Sa tuktok pa doon sa bundok? Doon doon? Ta- taas pa?
Ha?
Taas pa kayo uwi?
Yak, hindi. Diyan na kami.
Ah, naglipat na kayo?
Baliw. Diyan na kami. Baba.
Wala na kayo doon sa uh, Sitio Balon?
Diyan na kami doon.
<laughs> Ay, ilang taon ka na? <laughs>
Sabihin mo sampu.
Sampo ka na? Sampo ka na?
Ampa.
Oh, sampung taon. <laughs> Dinakros talaga. Lahi ni parang liglig to eh. O, matusok ka oh.
Hmm?
Sulis yan, tusok ka.
Uy, tapon mo na to, Peng.
Oh.
Tapon na.
Oh. Di, sa, uh, uwi pa kayo doon sa taas, tuktok?
Hindi.
Ha?
Diyan na kami, oh.
<laughs> May bahay na kayo bago dyan? Oh, dandagan dyan, maggugulong ka sa bangin.
Okay na be?
Isipin mo, oh, tatlong sampung taon na to, oh. Wala stick. Okay, dandahan kayo, ha? Ma- oo, oh, pagkain nyo malaglag. <laughs> Ang layo pa uwian dito.
Alin?
Oh, saan kaya uwi yan?
Sampung taon na si Paeng.
Oh? I, i, sanay na sanay talaga sa kuha niya. No? Oh, tabo, oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh, laglag! Laglag na naman. <laughs> Loko talaga.